Okay. Takbo na ang ala una pala si Janoy mga boss. Dahil alas dos na pala yung delivery ko. Hindi naman nalalambot yan. Dahil talagang tinamaan niyang ng magaling na magaling na baga po. Vamos! Magandang morning mga boss. Yan. Ating first deliver for today.
Nay, imuha na og
Going to going to Santa Cruz. Uh, dalawang belly lang tayo ngayon mga boss. Tsaka meron tayong yan, going to Luway by one P M. Grabe yung init po. So, inom lagi tayo ng tubig.
Sige na, pislot alas diyes na akong bata to.
Mura, tabian, muga. <laughs> Uy, nala si Dylan, yung anak na pa to.
Sino na?
Sam niya, katapulan na makasili liga do. Dahil mainit na mainit yung panahon mga boss. Di pa kasi namin napagaling yung oh, palay. Kinuha namin kay Glenn. Uh, baka nag-moist na sa ilalim. So, bilad muna namin ng isang araw mga boss para sure tayo na... Ay, saan ka tama, Glenn? Para sure tayo na hindi basa. Wait lang, wait lang.
La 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 la. Meow. No, help me.
Di ba ipagpatong din? Ah. Tangkay na eh. Dali mong kuan kap natin. Ano yung sus dito?
Ah, hugas mo ay. Ha?
Gani.
Bugnaw. Basa doon na bugnaw kayo. Ah, ito kuha na ka to dia.
Okay. Meron tayo mga kalahating sako dyan, mga boss, kapag uh, napagaling na yan. Tumaro. Dilan, dilan na, kainit kayo doy. Di na. Tayong tatahiing uh, bailey. Dilan na, Dre. Okay, ikot na po yung ating going to Luway mga boss, yung ating uh, twenty kilos po. Kaki, hindi mo na pumasok ngayon dahil uh, not feeling well. Dito yung kanina pero umuwi din mga boss. Schedule sa namin ngayon mag-repair ng ating mga old griller po. Babaklasin sana namin yung mga ano po, mga bakal na masyado ng kalawang, pati yung mga plain set. Pero schedule na lang yan after uh, April five dahil sa ano po, sa April three and four, abala kami sa pagkatay ng twenty-five heads na baboy dyan mga boss. Para sa kapistahan ng San Vicente Ferrer. Muna na ma, balo na na ma. Munggos? Sa ba na na?
Kaon siya kuan doy salad nga oh, pipino doy.
Hilen, kaon ay pino. Yan yung mama, yung tag-prepare ng aming ulam dito mga boss, yung mga gulay-gulay. Yan o. Bulaklak ug munggos, mats gid niyo. Pino. Init man, juice pod. Namar, kapag sili Omar.
Kuha paka gamay.
Hmm?
Kuha mo pa paka gamay. Suka pula. Mm. Yun na. Suka. Okay. Takbo na ang ala una pala si Janoy mga boss. Dahil alas dos na pala yung delivery ko. Hindi naman nalalambot yan. Dahil talagang tinamaan niyang ng magaling na magaling na baga po. Vamos! Yan na. Team delivery.
Let's go!
Sana maka...
Loay, Bohol!
<laughs> Dang. Sana makadala ka ng bibingka mamaya from Luway. Yung...
Hindi ako makapunta sa merkado.
Sus, sayang. May pala sa kape to.
Hanggang ano lang.
Bridge. Villa Limpia.
Di abot ng bridge. Villa Limpia lang. Luway.
Wala. Ikaw mag-igo to. Lami ito. Brown, brown bibingka.
Klitin eh.
Kaya, review tayo ng mga order para bukas. Ah, uh, bigay na natin yung listing sa ating mga supplier ng baboy mga boss. Yung mga sizes.
Bili, bili, bili.
Another snacks. Beef Pares ng El LETSONEROS mga boss.
Hmm, baboy, baboy ni baboy.
Favorite ni Alan. <laughs> Lubo ko rin baboy, boy.
Wala, wala, wala.
Beef Pares yan. Walang baboy ng Beef Pares. Hey, Glenn. Dali na, sima-sima. Diyos, ana po mo nakakuhag panit. Nga nang nasagol mo dire. <laughs> Shout out Dodong Kubinido. <laughs> Ha?
Panit, may panit, may panit. May panit.
Sakto na palisag kape. Oy, na ko'y kape ha. Kaganyan mga boss, huwag kayong uminom ng maraming malamig. Malamig na malamig na tubig dahil uh, yung mga sebo po ng baka dyan na uh, talagang maninigas yan sa ilalim po. Lalo na sa mga maedad. After nyong mag-crave ng pares, uminom kayo ng tsaa, kape, maligamgam na tubig. Huwag yung malamig. Ito sa akin, nagprepare ako ng kape mga boss. Aba, wala nang laman ah. Paikot na rin yung huling belly. Kay Roy Sumaoy ng uh, Binaliw, San Roque. Yung uh, belly this afternoon po. Isang belly. Ito lang yung ating mga stock. <coughs> Kailangan natin ng mga twenty-two to twenty-five heads sa April three and four na katayan mga boss. Ayan, kukunti pa lang. Kasama na yung uh, dalawang natira doon. Natira sa pinagkukunan natin ng buak-siak kahapon po. twenty minutes, ahon na yan. Okay. So hapon na mga boss. Mag-deliver na ho. Da, magdidilig na rin ng mga halaman dahil tigang ugang uga na. Super dry na ng mga halaman. So kailangan natin madiligan. Pati doon sa tindahan mga boss. So ito yung ating uh, thirty-five to thirty-seven na forty plus na baboy po. Kasama na yan sa order this coming April five. So bukas hapon yung ating mga order mga boss. Meron tayong double extra large saka extra large. So till next video, anisang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!